Or reality is minsan may mga bottlenecks rin sa pag-utang ng, let's say, pag-utang po for feasibility study o pag-utang sa actual infrastructure. But ako, very optimistic po ako, Mr. President, itong bagong batas natin, yung RO law. I was actually very, minomonitor ko yung batas na yon dahil yun talaga magre-resolve na ng maraming right-of-way issues ho natin. So hopefully, this coming 2026, mas mabilis na yung implementation ng flagship projects.
Okay, that's all. Thank you, Mr.
Thank you, Senator Raffy.
President.
Maraming salamat po.
Majority Leader.
Thank you, Mr. President. May we recognize to also interpolate our distinguished colleague from Tarlac, no other than Senator Rodante Marcoleta.
All right, this is the second round of Senator Marcoleta. You're recognized.
Thank you, Mr. President. Mr. President, the proposed Section 106 of the General Provisions requires agencies to post in their respective websites various information on infrastructure projects, including geotag photos and exact project coordinates. Nangyari po ito, Mr. President, dahil nga po sa ginagawa nating pag-uusisa sa maanomalyang flood control projects at napatunayan natin na dahil nga po rito sa kawalan ng proper coordinates sa ginagamit ng DPWH, yung IMS nila, yung kanilang PCMA, yung kanilang MYPS, idagdag pa natin yung Survey 123 na sinasabi nilang most accurate, pero hindi rin po ganun ang kinalabasan. Dahil sa baba ay talagang namamanipula pa rin yung mga flood control projects. They are dependent on their encoders and project engineers sa baba na madali naman pong lagyan, palitan ng litrato para sa ganun ay yung progress report ng bawat projects ay lumitaw kunwari na tapos na, pero actually wala naman pala. Inamin din po, Mr. President, ng dating Secretary ng Department of Public Works kasama ng kanyang mga USEC, bagamat sinasabi nila na geotag, real time, pero sa bandang huli, Mr. President, ay umamin na dahil sa kawalan naman nila ng satellite o direct server, hindi nila talaga magagawa. At pagkaraan, umamin na lang na ang kanila palang updating is only made every end of the month. Ang tanong po, Mr. President, sa ganito pong kalagayan, paano kaya natin mapaninindigan itong Section 106 ng ating General Provisions?
Thank you, Mr. President. Thank you, Senator Marcoleta. In fact, itong modification ho natin sa Section 106 on Transparency in Infrastructure Project, marami ho dito nakuha ho namin from the civil society organization. For example ho, dapat i-upload po documents in machine-readable format. So hindi na ho siya yung pipicturan lang ng phone, i-upload. Dapat ho machine-readable. Pwede ho ma-search, pwede ho mabasa ng computer. At nagdagdag pa ho tayo ng mga iba pang i-upload ho nila like feasibility study, detailed engineering, program of work, proof of coordination with LGUs where the project will be implemented. And then si Senator Kiko Pangilinan, nagdagdag ng, which one yung dinagdag niya? Saan yun? Yung dashboard. Saan yung word dashboard? Ah, ito. Senator Kiko po, Pangilinan po ay nag-amend din ho. All implementing agencies shall maintain an online infrastructure transparency dashboard. So real time ang makikita na ho natin, accessible to the public, indicating all documents required under this section. So proactive na ho yung pag-upload ng dokumento ng mga agencies, Mr. President. So yun po yung essence nitong modification dito po sa Section 106.
Mr. President, ganun din po yung pangangatwiran nila eh, na sa ngayon ay nagagawa nilang geotag at real time. Ngunit dahil nga po sa kakulangan ng satellite na hanggang ngayon ay wala naman ng DPWH sapagkat ang katwiran po nila napakamahal daw po nito. Inamin po nila na without the satellite tsaka yung direct server, hindi nila magagawa yung real time. Kasi po, ang kanilang frequency ng pag-update is only once a month. Sa ganun pong kalagayan, napakalaki po ng panahon kung saan ay mamamanipula po yung project. Kaya po kung hindi natin sila mapipilit na magkaroon ng direct server o kaya eh, talagang mag-invest sila sa satellite, wala po yung real tag, wala po yung real time. Huwag po tayong masyadong maniniwala doon. Kaya po, Mr. President, pati nga po doon sa budget ng Philippine Science Agency, ang representasyong ito ay naimungkahi sa kanila na Pwede niyo bang tulungan kako ang DPWH sapagkat kayo po naman ay meron ding kakayahan sa pamamagitan ng satellite? Eh, natutukoy po ninyo ang mga lugar at ang tamang panahon kung saan at kailan dapat itanim ang ating mga pananim. Baka naman po matulungan po ninyo ang DPWH dito po sa kanilang problema. Alam po ninyo, Mr. President, ang dahil doon sa suggestion na yon, nagkaroon po yata ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng DPWH at saka ng Philippine Science Agency na sila po ay magtutulungan. So, Mr. President, gusto ko rin po sanang malaman sa pagitan ng Philippine Science Agency kung pwede silang makipagtulungan sa Commission on Audit. Dahil yung audit po eh, sa huli na po nila nagagawa eh. Puro sila post-audit, kaya po kapag ka natukoy na nila yung project, natukoy nila ghost pala. Pero wala na po yung pera, Mr. President. Yun po yung isa sa mga challenges natin, Mr. President.
Maraming salamat ho, Senator Marcoleta, dyan sa inyong tanong at tama ho kayo na hindi ho natin completely malalabanan po itong corruption kung hindi ho tayo gagamit ng bagong teknolohiya. So isa po sa mga itinutulak ng administrasyon sa pamamagitan ng DepDev ay ang paggamit nitong satellite-based platform for integrated infrastructure planning, monitoring, and policy development. Actually, to date, meron ho tayong mga satellite technologies na sa NAMRIA, bumibili rin ho sila ng mga satellite maps. Sa Philippine Space Agency, may satellites ho tayo. Sa DENR, meron din ho silang binibiling satellite maps, pero kalat-kalat ho. So ngayon gagawin ng unified, no? At integrated na po itong satellite technology at gagamitin to across all different agencies and different applications. Most importantly, the infrastructure projects. So meron na hong ganun na move ang DepDev para gamitin itong teknolohiyang ito.
Mr. President, yung po palang sinasabi kong PSA, hindi Philippine Science Agency, Philippine Space Agency po, or PhilSA.
Philippine Space, oo, yung mga Correct po.
On local sourcing of food products or produce, Mr. President, The committee's proposed new provision on national food purchase and local sourcing requires the government to directly purchase from local farmers and fisherfolk the agricultural produce needed for various projects. Ito po ay nandyan po at sinasaad sa Section 11 po ng Sagip Saka Act po, Mr. President, o Republic Act 11321. At talaga po sa Section 11 ay sinasabi naman, national and local government agencies shall directly purchase agricultural and fishery produce or products from accredited farmers and fisherfolk cooperatives and enterprises. Mr. President, 6 na taon pagkatapos po ang batas na ito na Sagip Saka ay naipasa noong 2019. Ano na po kaya yung estado ng Sagip Saka Act? Ilan na po kaya ang government agencies, both national and local, ang nasa posisyon para sila na po ang direktang bumili ng local produce po ng programang ito?
At naglagay ho tayo sa budget ng 500 million? 500 million po to operationalize yung Sagip Saka Act. At ito po ay kasama na ho dito capacity building, pagbibigay po ng grants sa mga agricultural cooperatives, pagbibigay rin po ng training sa mga local government units. No? So, meron ho tayong fund na in-establish to operationalize itong Sagip Saka. Dito po sa proposal ho natin.
Ang ibig ko pong sabihin, Mr. President, kung meron po tayong datos na pwedeng mapagbasihan, gaano na po karami ang nabili, ano-ano pong mga produce ang nabili natin mula sa ating mga magsasaka at mangingisda. Napakasarap po kasing isipin na kapag nakita natin po yung ganong klaseng mga datos, ay masasabi nating yung pangako ng batas na ito ay naiimplementa po sang-ayon sa kanyang layunin. Hindi lang po tayo nagbigay ng budget para sa ganun matugunan natin ganap Bakit ganito lang ang binigay nating budget? Eh napakarami palang direktang nabibili mula sa national and local governments. Meron po ba tayong datos, Mr. President?
Magandang tanong ho yan. Mamaya po ay Department of Agriculture ang nakasalang po for their budget. So tingin ko ho mas maganda pong maitanong later on na yung datos na yan. I'm sure meron ho silang datos na dala.
Salamat po, Mr. President. Kasi po kaya ko po naipipilit na itanong ito dahil sa marami pa rin po na nakikita natin o naririnig, maski sa social media po, napakarami po magsasaka na imbes na ibenta po nila yung mga kamatis o kaya yung mga sibuyas o repolyo kaya, tinatapon na lang nila eh. Ang ibig sabihin po no, Mr. President, parang hindi talaga nabibili. Sayang naman po, lalong-lalo na po yung mga kamatis at sibuyas. Hindi na kayang dalhin sa palengke, sinisira na lamang po. Nakakaawa po yung ganong kalagayan, Mr. President. Meron pa po tayong isang batas, Mr. President, na kung titingnan at babalikan natin, ito po yung Republic Act 7601 o 06. Kung tawagin po natin ito, Ginoong Pangulo, ay Magna Carta for Small Farmers. Yung pong Section 25 nito ay may pangako na price support sa mga magsasaka po natin. Meron po ba tayong mekanismo tungkol dito sapagkat noong mga nakakaraang araw po, pinagtalunan na po natin na napakarami pong magsasaka, lalong-lalo na po sa Central Luzon, halos nagmamakaawa rin po na paano pa po kami mabubuhay, <laughs> sabi nila. Ito po ang aming bagong gapas na palay ay bibilin lang ng 7 pesos to 8 pesos per kilo. Yun naman pong sinwerte kami na nabilad namin ay nasa 11 to 12 pesos. Talaga pong ito po ay pagbenta ng luging-lugi na po ito eh. Sa kabila po ng merong batas na umiiral, Mr. President, bakit po nagmamakaawa ang ating mga magsasaka kung pag-uusapan po yung presyo ng palay? Meron palang pangako na price support, Mr. President.